Sa mga pangunahing balita, higit 2 milyong halaga ng shabu nasamsam sa Sorsogon City. Tulak mula Masbate, huli. PWD patay ng ma-hit and run ng pickup sa Manito, Albay. Lalaki sa Nabua, Camarines Sur patay sa pamamaril ng hindi pa nakikilalang suspect. Barangay kagawad sugatan sa pananaga habang nasa clean-up drive. At kilalanin ang PSO Rago ng San Jacinto, Masbate na sinubok ng panahon bago maging teacher.
Magandang gabi. Narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-4 ng Hunyo taong kasalukuyan. Kulungan ang bagsak ng isang tulak mula Aroroy, Masbate matapos na mahuli sa buy-bust operation sa Sorsogon City. Nakuha mula sa suspect ang mahigit 2 milyon pisong halaga ng shabu. May report si Angeline Dagta.
Arestado ang isang 21 anyos na drug pusher sa ikinasang buy-bust operation sa Sitio Baribag, Barangay Bibingkahan, Sorsogon City alas 11:20 ng umaga kahapon. Kinilala ang sospek na si alias Jeff, residente ng Barangay Habuyoan, Aroroy, Masbate. Nasamsam sa posisyon ng sospek ang apat na plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 300 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 2,040,000 pesos. Ayon sa ulat ng Sorsogon City Police Station, nahuli ang sospek matapos maaktuhang nagbebenta ng hinihinalang shabu sa isang nagpanggap na pusher buyer.
Nung nahuli po siya during the operation, mag-isa lang po siya. Siya lang po talaga. Pong ating suspect na nahuli kahapon ay isa pong bagong tukoy na high value target. So yung ating mga kasama sa Drug Enforcement Unit, sa PDEA at sa PNP ay matagal na po siyang sinusubaybayan.
Nahuli ang sospek ng National Special Unit Enforcement Team Luzon 2 at Philippine Drug Enforcement Agency Sorsogon Provincial Office, katuwang ang Sorsogon City Police Station, Provincial Police Drug Enforcement Unit, 1st Provincial Mobile Force Company at Team 2 ng Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 5.
Nasa forensic laboratory po at sinasubject po natin for examination. Yung mga na-recover na ng drug, nandun din po sa custody ng Sorsogon City PNP at isa-subject po for submission sa court.
Nasa kustodiya pa ng Sorsogon CPS ang sospek at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sa ibang balita, patay ang isang PWD sa Manito, Albay matapos na mabiktima ng hit and run kagabi. Pagkakakilanlan ng suspect, inaalam pa ng PNP. May report si Mel Moral.
Napapaluha na lamang si Otelia Aringo ng Barangay Itba, Manito, Albay sa sinapit ng kanyang nakababatang kapatid na lalaki na biktima ng hit and run kagabi sa Barangay Gogon, Manito, Albay.
Kami
Kwento niya, galing daw ang biktima sa simbahan at naglalakad patungo sa bahay ng isa pa nilang kapatid nang mabangga ng isang itim na pick-up. Anya, kahit pa isang PWD ang kanyang kapatid, hindi makatao na basta na lamang itong iwan ng sospek sa ganoong kalagayan.
Pero sige, nakikaano siya sa tao, enterong tao kaya mistado. Maski so may mga bisita bagang ano dyan sa sentro. Siya, minaano siya, minadulok talaga siya. <laughs> Nangangabrasa, yan. Basta ang ano yan, nadulok na siya. <laughs>
Ayon naman sa Manito Municipal Police Station, dinala pa sa ospital ang biktima subalit idineklara ring dead on arrival.
Sabi ka doktor, ma'am, dead on arrival siya pag-abot naman sa ano. Po, dinala diyan sa Manito Hospital.
Dagdag pa niya, sapul naman daw sana sa CCTV sa lugar ang pagtakas ng sospek, subalit hindi kita ang plate number ng minamaneho nitong pick-up.
Sa ngunyan, sir, naghanap sila ng ano, nag-conduct ng backup tracking yung investigator namin ngayon. Nandun sa Kawayan and pupunta dyan sa unahan para malocate yung ano, so sasakyan na black pickup.
Sa ngayon, patuloy ang ginagawang investigasyon ng PNP para matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa Nabua, Camarines Sur, patay rin ang isang lalaki dahil sa pamamaril ng hindi pa nakikilalang suspect. May report si Rose Bilista.
Nakadapa at naliligo sa sariling dugo nang matagpuan ang isang 29 anyos na lalaki sa spillway sa bahagi ng Zone 7, Barangay San Vicente, Ugbon, Nabua, Camarines Sur nitong Lunes, Hunyo 2. Kinilala ang nasabing individual na si alias Melvin, residente ng Zone 1, Barangay La Opinion, parehong bayan. Alas 6:57 ng gabi ng parehong araw na makatanggap ng report ang pulisya patungkol sa nangyaring pamamaril sa nasabing lugar. Sa follow-up operation, doon na tumambad ang katawan ng biktima na may apat na tama ng bala.
Pagdating ng kapulisan, ma'am, is hindi pa tumatagal, hindi pa matagal na pangyayari kasi yung dugo sa palibot is pa, fresh pa.
Narecover sa lugar ang isang basyo ng kalibre 45 na baril. May person of interest na rin ang pulisya na posible umanong nasa likod ng pamamaril.
Ano ma'am, wala naman daw po mga recently nakaaway or nakaalitan si victim. Pero marami naman kayo ma'am tinitingnan na anggulo and may mga lumulutong din po ng mga persons of interest na siya pong subject natin ngayon for investigation.
Nanawagan naman ang himpilan ng Nabua Municipal Police Station sa sino mang nakakita sa pamamaril na makipagtulungan sa kanilang investigasyon para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Sugatan naman ang isang barangay kagawad sa Nabua, Camarines Sur matapos na tagayin ng isang lolo habang nasa clean-up drive. Biktima pinagselosan daw ng suspect. Nagbabalik si Rose Bilista.
Sugatan ng 40 anyos na barangay kagawad matapos na tagain ng kanyang kabarangay habang nagsasagawa ng clean-up drive sa kanilang lugar sa Zone 2, Barangay Inapatan, Nabua, Camarines Sur, bandang 1:15 ng hapon nitong linggo, Hunyo 1. Kinilala ang biktima na si alias Tiban, habang ang sospek ay kinilala naman na si alias Abel, 74 anyos. Ayon kay Police Corporal Jonard Bofete, tagapagsalita ng Nabua Municipal Police Station, nagtamo ng sugat sa kaliwang bahagi ng dibdib ang biktima. Selos naman ang sinisilip na motibo sa pananaga.
Jealousy doon galing from suspect doon sa biktima. Pinagseselosan si barangay officials ni suspect. Hindi po kasi pinagseselosan daw ni suspect si kagawad kasi allegedly sinasabi niya may relasyon daw si barangay kagawad saka yung asawa niya. Yun po yung reason niya.
Tumakas ngunit sumuko rin kalaunan ng sospek.
Then at about 6 p.m. po of same date, voluntarily po nag-surrender po si suspect sa mga barangay tanod sa tinurn over naman po dito sa Nabua Municipal Police Station for proper disposition and investigation po.
Nasa kustodiya pa ng Nabua MPS ang sospek at mahaharap sa kasong direct assault. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Susunod, 300 katao nakinabang sa medical at dental mission sa Campo Ola. At alamin ang kwento ng isang public safety officer mula sa San Jacinto, Masbate na hinahangaan matapos na makapasa sa 2025 Licensure Examination for Teachers. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po ang satuyang programa, ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Binisita kamakailan ni Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. ang 9th Infantry Division Philippine Army sa Camarines Sur. Naging sentro ng pagbisita ay ang pagtalakay sa implementasyon ng PAMANA Project sa Bicol Region. May report si Angeline Dagta.
Binisita ni Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. noong Mayo at 30 ang 9th Infantry Division Philippine Army sa Camarines Sur. Layo ng kanyang pagbisita ay ang personal na matalakay sa mga opisyal ng militar at iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang ilang update sa nagpapatuloy na implementasyon ng Payapa at Masaganang Pamayanan o PAMANA Project sa Bicol Region at ang implementasyon pa nito sa susunod na taon. Ang PAMANA Program ay ang flagship initiative ng pamahalaan para mabigyan ng pag-unlad ang conflict-affected at vulnerable communities. Layon din ng programa na mas mapabuti ang access sa basic social services.
Actually, bahagi kami ng programang ito, ang inyong mga kasundaluhan, dahil ang mga battalions at brigades ang nagmo-monitor ng mga project na ito, maliban pa po dun sa mga LGUs at sa mga end users. Tinitiyak po natin na ang proyekto ay nagagawa ng tama base doon sa nakaplano. So itong mga projects na ito ay tinitingnan din namin kung na hindi makokorap yung pondo para dito.
Kabilang sa programa ay ang pagbibigay hanapbuhay sa mga sumukong rebelde, water systems, road networks, school buildings at health facilities.
Ang pamunuan ng 9ID ay nagpapasalamat po ng malaki doon sa atensyong ibinibigay ng ating butihing secretary dito sa Bicol Region. At base po sa kanyang mga pahayag nung siya ay bumisita rito ay nilalayon niyang mapataas yung allocation ng Bicol Region mula 300 plus million hanggang 800 to 1 billion kada taon. So yun ay pinagpapasalamat po namin ng malaki. Hindi man po kami ang direktang beneficiaries po noon. Bagkus alam namin na dito sa mga pamayanan sa Bicol Region ay mapapakinabangan po siya ng husto.
Samantala, inanunsyo din ni Galvez ang kanyang plano na mag-propose ng 3 bilyong budget allocation para sa Bicol Region mula 2026 hanggang 2028 o 800 million hanggang 1 billion taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Mahigit sa 300 katao kabilang ang kapulisan ng PNP Bicol at kanilang mahal sa buhay ang nakinabang sa medical at dental mission ng Love Virus Program ng PNP Officers Ladies Club Foundation Incorporated ng Police Regional Office 5 kaninang umaga. Iba pang serbisyo binuksan din ng aktibidad. Narito ang aking report. Higit sa 300 katao, kabilang ang mga pulis at ang kanilang mga mahal sa buhay, ang nakinabang sa medical at dental mission ng PNP Officers Ladies Club Foundation Incorporated, Police Regional Office 5 Chapter o PNP OLCFI Pro 5 Chapter sa ilalim ng kanilang Love and Blessings o Love Virus Program na isinagawa ngayong araw sa Sandigan Park, Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City. Kabilang sa mga inialok na serbisyo ay libreng tuli, breast examinations at health and wellness lectures, libreng postiso at konsultasyon sa dentista, medical check-up na may kasamang basic laboratory services, pagsusuri sa mata na may libreng salamin, bakuna sa pneumococcal, fluoride application at pamamahagi ng dental kits. Nagkaroon din ng nutrition counseling, psychological support, stress at anger management sessions at HPV screening. Ayon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, layon ng programa na mapangalagaan at maprotektahan ang kalusugan ng kanilang mga tauhan, pati na rin ang kalusugan ng kanilang mga kapamilya at maipadama na rin sa kanilang mga kasamahan ang kanilang pagmamalasakit.
Love and blessing na sinishare natin sa mga personnel na nagkaroon ng karamdaman na ma-alleviate or mapagaan ng kunti yung kanilang mga paghihirap. So galing po yun sa initiative ng PNP Officers Ladies Club Foundation Incorporated po.
Bukod sa mga nabanggit na medical services, 16 na tauhan ng PRO5 na mayroong malalang karamdaman ang benepisyaryo din ng Love Virus Program, tulad ni Patrolwoman Merlin Arcega na may sakit na gastroparesis. Sa tulong ng programa, mayroon siyang natatanggap na cash assistance, groceries at hygiene kit mula sa foundation.
Hindi mo kasi pwedeng ipakita na may karamdaman ka, lalo na kung malala na po. Kasi isa rin po yun yung parang mapapanghihinaan ka na humarap sa mga tao. Yung financial assistance po is nakatulong rin po yun sa aking pagpapa-check up. And yung mga binigay po na produkto, isa rin po yun na magiging ano po sa akin, kumbaga male-less po yung Yung sa expenses.
Pinangunahan naman ang aktibidad ni Rose Vicky Dizon, Advisor, at Teresa Bausa, President ng PNP OLCFI PRO5 Chapter. Taong 2024 nang maitatag ang Lab Virus Program sa pangunguna ni Mary Rose Marbil, may bahay ni dating PNP Chief Police General Rommel Marbil. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Isang public safety officer mula sa San Jacinto, Masbate ang nag-ani ng paghanga matapos na maipasa ang 2025 Licensure Examination for Teachers. Mga pagsubok sa buhay kanya raw ginawang inspirasyon. Kilalanin natin ang PS Oragon ng Masbate sa report ni Danica Garcia.
Review na naman tayo pag may time.
Umani ng paghanga at nagsilbing inspirasyon ang kwento ng isang public officer mula sa San Jacinto, Masbate na kasama sa 38,747 na pumasa sa March 2025 Licensure Examination for Teachers Secondary Level. Sinubok man kasi ng maraming hamon. Determinado ang 33 anyos na si Jovic Saplot na maiangat ang estado ng kanilang buhay. Kwento ni Jovic, panglima siya sa walong magkakapatid at mula sa isang kahig, isang tukang pamilya. Sa pagsasaka sila tinaguyod ng kanilang ama't ina. Taong 2000, nang sumakabilang buhay ang kanilang padre de pamilya. Dooy namulat siya sa kahirapan at nagsimulang maghanap buhay sa murang edad. Mula kargador, pagsasaka, paggiling ng mais ay kanya raw nasubukan para makatulong sa pamilya hanggang sa maging public safety officer sa kanilang bayan.
Sa pagsasaka po, minsan po siniswerte, minsan po minamalas talaga. Pero karamihan mamalas. Kaya ang resulta, ma'am, yung pagkain namin palagi na lang po yung kamuting kahoy, ubi, gabi, tsaka po, pag yung kinakain namin kamuti, ma'am, yung ulam namin kamuti rin, ma'am. Dahon ng kamuti, ginagawa naming ulam, ma'am. Review na naman tayo pag may time.
18 taong gulang na makatapos si Jovic sa elementarya. Noon pa man ay pangarap niya na raw na maging guro, kaya nag-aral siya sa Alternative Learning System na naging tulay para makaaral siya sa kolehiyo sa kursong Bachelor of Secondary Education, Major in Filipino sa Liceo de San Jacinto Foundation Incorporated.
Sa umaga, review sa gabi. Yan yung mga nakuha to, guys, oh. Ito yung mga sinulat ko, mga ano, mga detalye.
Taong 2024, nang siya'y makapagtapos at sa unang pagkakataon ay sinubukan ang pag-take ng LET.
<laughs>
Dahil sapat lamang ang kanyang sahod sa pagiging PSO, nag-self-review na lamang umano siya at maswerte naman itong naipasa.
Ma'am, pag self-review po, talagang mahirap po kasi ikaw lang yung nagbabasa, ikaw pa yung nag-iintindi. Sa'yo na lahat, ma'am, parang ano, iba-iba sa review center na meron nagbabasa, meron nag-i-explain.
Yan po ang mahirap talaga sa bilang isang self-review, ma'am. Tapos, habang po nag-review ako, ma'am, nagtatrabaho po ako sa umaga. Tapos pagdating po ng 5 PM, nagsimula na po ako mag-review to 12 midnight.
Labis naman ay ikinatuwa ng kanyang head at mga kasamahan sa San Jacinto PSO ang tagumpay niyang ito.
Po, napakasaya namin. Actually, yung buong tropa, proud na proud po kami sa kanya sa tinamo niyang success. Sabi ko nga, first step lang po yan ang ano natin. Pero yun, may goal siya. So, worth it. Deserving. Deserving siya sa ano niya, sa mga nangyari niya na success na success na tinatamasa niya po.
Sa ngayon, bahagi pa rin si Jovic ng PSO San Jacinto habang pinaghahandaan ang iba pang proseso upang formal nang makapagturo.
Mensahe ko lang po sa lahat ng mga kabataan na nawala na po ng pag-asa sa buhay, nawala na po pag-asa na makapagtapos ng pag-aral. Ang masabi ko lang po sa inyo, huwag po kayong sumuko sa buhay, sapagkat ang pagsubok ay malalampasan natin yan. Okay, maniniwala lang po kayo sa Panginoon.
Ang kwentong ito ni Jovic ay isang patunay na kailanman hindi hadlang ang edad at kahirapan upang magtagumpay sa buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol.
Sabi nga sa kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga.
Danica Garcia.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares, ang inyong naging tagapaghatid balita.